Ay, pagod na yan si Idol pero nasayaw pa oh. Ay, yan talaga. Yan ang trabaho namin araw-araw. Oh. Tuwang-tuwa si Idol oh. Yan ang mga karga nila oh. Namin pala. Hindi lang nila. Kasama siyempre ako dyan. Iyan oh. Konti na lang mga idol oh. Konti na lang. Konti na lang ang pasensya.
Sayawan lang yung pangarga eh.
<laughs> Konti na lang tapos na. Oh, habang nagtatrabaho kayo, huwag kayong masyadong seryoso para di kayo masyadong mapagod. Dapat ano, enjoy enjoy lang. Mamamalayan nyo, tapos na ang trabaho nyo. Oh, inom muna.
Ito, mas ang kulit.
<laughs>
Alam niyo na yun.
Dapat enjoyin nyo lang inyong trabaho para hindi masyadong ramdam ang pagod. Di ba, idol?
Tama.
Oh, may tama. May tama.
May masaya ang trabaho kung walang isa nagpapatama.
Aray ko.
Alam mo ah.
Aray.
Alam mo ah.